Hello everyone, magandang araw. For today's video, kauwi ko lang po, galing ako dun sa kabilang bahay, sa bahay ng nanay ko. At ito nga po, dahil nagsungkit kanina ng, ang tawag po dito sa amin, eh, kondol or tinatawag na baranchong. Eh, sa inyo guys, ano po ba yung tawag nito sa inyo? Basta ayan na siya. Yung pagka ginulay mo ito, kasing lambot niya yung upo. Parang ganun guys, magkasing tulad sila ng upo. At ayan po, ang luto po niya na masarap, eh, yung nilalagyan siya ng sardinas. Or kung hindi po kaya, eh, lalagyan natin ng karne. Ako po kasi, ang gagawin ko po dito ngayon, ilalagyan ko ng karne. Yung konting karne lang, igigisa lang natin yan siya dyan. Sa konting karne at lalagyan lang ng sabaw. So, ayan guys, tingnan nyo nga po. Iisang buo po yan kanina na kinuha ng aking kapatid. So, dahil mas medyo malaki-laki siya, ihinati lang po namin kasi ang sabi niya nga po, eh, hindi ko rin daw po mauubos niyan pagka ginulay. Kaya ayan, hinati niya nga lang po dahil sila, eh, ayan din yung kanilang gugulayin. So, di ba? O, ayan na nga guys. O, tignan nyo kung inyong makikita, kasing tulad po talaga siya ng upo na o kulay puti rin yan siya at medyo malambot at mabilis lang nga pong lutuin. So dahil po si nanay ay busy-busy rin at ako'y may lakas pa naman galing sa labas. <laughs> Yan, binalatan ko na nga po at inislice ko na ng maliliit. Para sa ganon, eh, maluto na rin namin ng maaga at makakain ito yung aming little boy. At bago nga po ako umuwi kanina, nabitbit ko ito yung aming gulay na galing dun sa nanay ko. Idumaan na rin po ako dito sa talipapa para bumili nitong karne na ipapansahog natin dito sa ating gulay. Ayan lang po yung aking binili, yung medyo may taba-taba, aray-aray, <laughs> na may taba, na may laman. So ayan guys, binalatan ko na, niready ko na yung ating karne na pinalambot, nilaga ko na po yan para pagkaginisa natin, eh mabilis na lang. At ito po, niready ko na rin po pala, ito yung ating sibuyas at bawang na gagamitin natin dito sa ating lulutuing gulay. So ayan guys, medyo umaambo na nga po niyan nung dumating ako dito sa bahay kanina. At ganyan talaga yung ating weather ngayon, pabugso-bugso. Minsan hihinto ang ulan, minsan ayan. So sa tingin ko, hindi pa rin talaga matatapos ito yung pag-ulan-ulan at hindi pa rin talaga tayo iiwan ni Christine. Sana eh, umalis na siya. At naku po, ako'y sawang-sawa na rin sa kanya. <laughs> Yan guys, actually marami po akong pagpipilian na gulay doon na binibigay kanina ng aking nanay. Meron po siyang gabi na mga hinimay-himay doon. Ayun po ay panglaing at meron din po tayo doon na labong. So parang sabi ko nga, hindi namin, baka hindi namin maubos. Kaya ito lang po yung aking dinala. At siguro ibibigay yun ng nanay ko doon sa aking ibang kapatid na masisipag din magsipagluto ng gulay. Abay talaga naman, nasanay kami sa mga pagkain or sa ulam na gulay guys. Kaya ganun. Walang kaarte-arte sa katawan at sa mga kinakain. Kaya po siguro yung katawan namin eh, mga tabaching-ching, este malulusog lang guys. Kaya ganun. So ayan nga po, sinimulan ko na nga pong lutuin dahil ang nanay namin, este si Nanay Imelda, eh, busy kayayam. So sabi ko nga po, ako na yung magluluto. At yan, ginisa ko nga lang po yan dito sa sibuyas at bawang ang karne. So ang ginawa ko dyan guys, pinalabas ko muna yung mantika niya para kahit papaano hindi siya gaanong mamantika pagka naluto na siya. So yan, pinasangkutsa ko lang po, yan, tosta-tosta ng konti at binawasan ko na rin po yung mantika para hindi siya nakakasawa na ulamin. So ayan, nilagyan ko na nga po ng tubig after ko na matosta ng konti yung karne natin. At tinakpan ko lang po, pinakulo ko ng konti, saka ko po inilagay ito yung ating mga in-slice na baranchong, o di ba, yung kondol na tinatawag dito sa amin. Basta guys, kanya-kanya na lang tayo ng tawag dito. At pagka nakita natin kung anong itsura, eh ayan na, nagkakaintindihan na tayo kung ano yan. <laughs> Madali nga lang po, sabi ko sa inyo guys, na lutuin yan. Konting kulo-kulo lang, eh, malambot na dahil gawa ng maliliit lang po yung ating slice dyan at maninipis lang, kaya mabilis siyang lumambot. At ayan nga po, habang kami nagluluto ni nanay at bising-busy dito sa taas, at ang aming yayam po ay tulog pala. Pero kanina pa nga rin po yun natutulog. Sabi nga namin eh, baka gumising na, kaya panay-panay din po ang silip-silip namin sa kwarto, baka po eh, biglang gumising at biglang pumunta rito sa kusina na hindi namin nababantayan. At ayan po, habang nagluluto nga po kami ni nanay guys, eh, biglang nagbusina itong si Big Boss. Abay, parating na po pala. At yan po, oh, habang nakasalang at inaantay na lang naming maluto. Ayan na guys, binuksan na ni nanay ng gate ang aming hari. <laughs> Galing po kasi yan siya sa kanyang work sa South. Kaya ayan, nagmotor lang po siya at dahil nga po malakas daw po ang ulan, kaya buti na lang eh, meron siyang panlaban sa ulan. Kaya ganun guys. At ito nga po pala, late na naming nakuha. Ito yung malunggay. Kakakuha lang po niya ni nanay doon sa puno ng kapitbahay. <laughs> Kaya habang pinapalambot pa namin at konting kulo-kulo na lang din po yun, maluluto na. Ihinabol ko na po ito yung aming malunggay para mailagay na namin at matapos na yung aming pagluluto dahil nga po oras na naman ng kainan at mamaya konti eh, gigising na si Yayam. Habang ako po ay bising-busy dito sa kahihimay ng malunggay, itong si nanay ay nagpapakabisi rin po sa paghugas ng plato. Ayan nga po, di ba? Bising-busy kami ni nanay. <laughs> At ayan guys, sabi ko nga po kay nanay, siya nang bahala maglagay dito sa aming niluluto ng gulay na malunggay. So ayan guys, after nga po, eh, iniwanan ko na kay nanay dahil malapit na rin pong maluto yan. At dito na nga po ako sa aming mga tupiin. At ayan, tingnan nyo guys, oh, sinimulan ko nang ayusin. Pero natupi na rin po ito ni nanay. At konting ayos-ayos na lang at ilalagay ko na nga po sa kanya-kanyang mga cabinet. Sinegregate ko lang po dahil ayan po ay mga nakalagay lang at nakalagay lang sa isang basket na kailangan nating ilagay sa kanya-kanyang lalagyan. So, paano ba yan guys? Nandiyan na rin po si Big Boss na palakad-lakad kung inyong mapapansin, di ba? At si Yaya may still tulog pa rin. At yan nga po si nanay, sinukat niya na yung pang basketball na hindi raw po magkasya kay Big Boss. At si nanay na ang nagsuot. Talagang saktong-sakto lang guys at magkasing katawan na lang ata sila ngayon. <laughs> Magkasing laki na lang ng hita. At ayan nga po, dahil kakain na kami guys, eh, tinapos ko po muna ito yung ating mga tinutupi dito para hindi na magkalat. Abay talaga naman, hindi tayo sanay na nagkakalat yung ating mga damit dito sa labas. Dahil nga po marami na naman ding tupiin na nag-aantay doon sa labas, eh, kailangan ko na tong ilagay. So, ayan guys, tingnan nyo nga po, wala talaga tayong tigil sa mga gawaing bahay, talagang tuloy-tuloy lang. Diba? Ganyan din ba kayo? Kung hindi tayo magpapahinga, eh, talagang hindi matatapos ang ating gawaing bahay. Ganyan talaga ang buhay ng mga masisipag na nanay. Abay, tayo na lang ang pumuri sa ating sarili dahil hindi naman din tayo napapansin. Wow! <laughs> May pag-ganon pa. At tingnan nyo nga guys, bising-busy na po yung dalawa doon sa paghahain dahil kakain na nga po kami at mamaya po konti eh magigising na rin ito yung aming little boy. Siguro eh, mga tatlong oras na siyang natutulog. Abay talaga naman, napasarap ang tulog dahil gawa ng maulan at malamig ang panahon. Talagang kahit ako guys, eh, gusto ko ring matulog. Kaya lang hindi po pwede dahil sa sobrang daming ginagawa. At lalo na pagkagising si Yayam, gusto man naming matulog, hindi talaga kami makatulog. Gawa ng itong aming little boy, eh, gusto niya gising din kami pagka nanonood siya. So paano ba yan? Kita-kits ulit sa susunod na video guys. Bye-bye!